Good morning po. Welcome back to our lecture room. Ipagpatuloy po natin ang episode 5. Dito pa rin tayo sa land grabbing modus nitong taong nakabuka ang bibig and aangkinin niya lahat ng lupa na pinaghirapan po natin. Alright, so ang nata-identify natin yung pito. And dito sa pito na ito, itong open deed of sale, done na yan. Itong loan shark foreclosure scheme, tapos na tayo dyan. Itong signature on a blank paper scheme, na-discuss na natin yan. Itong Prenda Arrendo scheme, meron na tayong video niyan, tapos na tayo. And today, we are going to discuss itong titling of land by another person. Ibig sabihin, pinatituluhan ng iba ang lupa ninyo na kayo naman ang may possession nito sa napakahabang panahon. So, how about that? So, ipagpatuloy po natin after this very short intro. Maikli lang po. Please stay tuned. Ayan, gaya ng sabi ko, ito ang problem natin. Itong land grabbing modus na ito na pinatituluhan ng ibang mga tao. Alright, and actually, sa scenario na ito, it involves a farmland. Okay? Kasi yun man ang kalimitan na hindi pa nare-rehistro, hindi pa napapatituluhan. Meron silang tax declaration, possession sila sa lupa, sila nag-aani doon, sila nagko-cultivate, everything. The problem is that one day, merong dumating na tao at sabi niya, "Ops, napatituluhan ko ito sa aking pangalan, may titulo po ako. Ibig sabihin, that is mine, akin po yan." So, how about that, no? That's a very problematic situation. And really, nangyayari po ito. Okay? So, ang tanong sa atin ng mga subscribers natin is that, ano po ba ang remedy? Meron po bang remedy? Alright, so as usual, gagawa po ako ng story para sa inyo para it would be easier to understand. Alright, so ito yung farmland, no, na pagmamamayari ni Pedro. Now, ito si Pedro, may asawa at may anak din, no? And of course, dyan na rin po sila nakatira. Now, matagal na sila dyan nakatira. Let's say, 30 years or 40 years more, galing pa sa kanilang mga ninuno, sa kanilang lolo, lola, tapos sa parents nila and sila. They were in possession of that property sila, nagko-cultivate sila, nag-aani sila lahat, no? Ang nagtatrabaho on that area. Tahimik ang buhay nila.
Hindi lang nila napatituluhan under their name. Nangyari is that meron silang tax declaration. Okay, nagbabayad naman sila ng real property tax nila. Amilyar, mihoras po, no? Yan po ang real property tax. And actually, ang property naman nila, kung titingnan natin sa blueprint ng CENRO DENR, eh, alienable and disposable po siya. Okay. So, sa kanila pong matagal na pagposesyon sa property, suddenly, may isang tao po, let's say, itong si Mario, eh, dumating at sabi niya, "Hello, kumusta po kayo? Hi, may title po ako sa lupa na ito and umalis na kayo." Okay. So, the usual thing na ginagawa na sa situation ng ganito is that itong mga landowners na ganito is wala po silang masyadong alam sa batas. Siyempre, dyan lang nakafocus ang kanilang pagtatrabaho. Siguro kung may mapadala man sila ng mga anak nila sa eskwelahan, just enough lang, no? So talaga parang hindi ko naman sinasabing mangmang, pero sinabi natin may kakulangan lang sa kaalaman, no, sa mga kanilang mga karapatan doon sa property. And in most cases, kapag ang nagdumapit sa kanila at sinabing may titulo na ako dyan, eh, may goons o may pera or makilala sa kanilang lugar, eh natatakot na po sila. And sabi nila, wala na kaming magawa dahil natituluhan na sa iba. Yun po ang nangyayari. So, the question is that, eh, ano po ba? It's time to say goodbye. Yan po ba ang dapat nating gawin? No? And mag-iyak na lang po si Pedro, pati asawa niya, <laughs> pati ang anak niya. And sabihin niya, okay, bye-bye na lang po, surrender na kami dahil makapangyarihan po ang nakapatitulo ng lupa. Yan ang usual na dinadaing dito sa ating programa, sa ating video lecture, no, sa ating blog, no? And in fact, <laughs> pati ang lupa, okay, babay na rin po. Parang ganun ba? Ganun na ang usual na nangyayari po, honestly. Maraming nagsusurrender na lang and then they get out of the property. Usually, ang mga parents is walang kaalam-alam. Wala. Mga landowners, wala. Yung mga anak din, pag lumaki na, doon nila ma-realize na meron palang mga dapat na gawin, no? Alright, so, wag po kayong <laughs> mag-surrender pag ganyan. What I'm trying to say is that, alamin po ninyo yung karapatan nyo. And ang tanong is that, attorney, meron po bang remedy? Well, yes, actually, may remedy for that, no? And remember, itong sa sitwasyon na ito, alam natin na mali.
Pero sometimes dahil sa takot, dahil sa kakulangan sa kaalaman, is that mag-give in na lang tayo at mag-surrender na tayo. Huwag po tayo mag-surrender. Lapaglaban po ninyo ang inyong mga karapatan. Alright, so having said that, let us try to discuss, no? Kung ano pa ang pwedeng gawin natin <laughs> dito sa ito tao na ito may hawak ng titulo. Okay, alam nyo, meron talagang batas na para sa inyo po or sa mga katulad nyo po na nandito sa sitwasyon na ito. Ngayon, hindi po natutulog ang Lady of Justice, no? Ang babaeng hustisya na talagang kaya nga nakapiring ang mata niyan is para hindi siya mag-favor kahit kanino at may espada siya para i-strike niya ngayon kung sino yung nagkamali. May timbangan po siya para po timbangin niya ang mga ebidensya kung sino ang tama at mali. Yun po si Lady of Justice, no? Okay, let us proceed, no? So, pwede po ipa-void yan. Ipa-void natin ang titulo at pwede rin po ito pa. Pakulong natin itong mga gahaman, itong mga land grabber, itong mga scammers na ito. Okay, paano po ang gagawin? Alright, ang una po nating gagawin is that kailangan nating maintindihan na meron tayong original first time registration. Kasi baka kasi hindi po ninyo alam na pwede nyo po matituluhan ang property po na matagal nyo na pong nakaposesyon kayo. And meron na tayong video lecture niyan. First time pa title. Hanapin nyo po sa ating lectures. Doon po, no? First time patitulo. I-follow po ninyo. Now, alamin natin ngayon, paano ngayon napatituluhan itong mokong na ito? Itong si Mario na nakakulong ngayon, no? Yung ipapakulong <laughs> natin, ipapavoid natin, no? So, dalawang pamaraan na maari niya itong napatituluhan sa kanyang pangalan na hindi naman siya ang nakaposesyon sa property. Okay, it could be administrative titling at judicial titling. Okay, administrative titling, dun sa DENR lang mag-apply. Or sa judicial titling, sa korte po tayo mag-a-apply. Si Mario, yung nanloko, yung scammer, no? Doon niya ginawa. So, for example, sa administrative titling, napatituluhan niya. O, meron siyang title. And then, ano po ang dapat nating gawin? Well, you have to, pag malaman po ninyo na dala-dala niya na yung titulo at sinasabi niya, may-ari na ako ng lupa na dahil may title na ako, eh, meron tayong procedure for what we call a petition or complaint, no? Mag-file po kayo ng complaint doon po sa PENRO. Ang PENRO is Provincial Environment and Natural Resources Office ng DENR, Department of Environment and Natural Resources, PENRO DENR, no?
Bakit po? Pwede po kayo magreklamo doon at sabihin niyo po yung mga grounds po, no? At ang grounds niyo is that hindi naman siya in possession at nakaokupa sa lupa. Kami naman. In fact, may barangay certification kami dito na kami talaga ang nakaposesyon at kami ang naninirahan dyan sa matagal na lugar. E paano napatituluhan sa kanya? Number one yan. Number two is, wala naman siyang ebidensya ng pagmamay-ari. Mabuti kung binili niya sa amin o binili niya sa aming magulang, sa aming mga nino. Wala. Bigla lang lumitaw siya parang kabuti at sinasabing <laughs> napatituluhan niya ang lupa sa kanyang pangalan. Okay. And number three, itong patente na ito, kasi pag ang nag-issue po ang DENR ng titulo, at tawag niyan patente, patent. Kapag ang korte naman ang nag-issue is decree po yan. Decree. And then may issuehan ng title ng by reason of that, ang Registry of Deeds mag-i-issue ng titulo, no? At may entry yan. Ngayon, so yung patente daw, sabihin mo doon na ginawa niya ito sa pamaraan ng fraud, ibig sabihin panloloko, at misrepresentasyon or misrepresentation meaning yung pagsisinungaling. Okay na. Siyempre, sa application niya is sabihin niya, ako ang in possession ng property, ako yung nagbabayad ng buwis. Eh, hindi naman totoo. Puro peke ang mga dokumento niya. Alright? So, in that particular scenario, pwede po ninyong questionin. Kasi ang pinaka-importante po is that ma-establish ninyo ang land possession. Kayo talaga in possession. And nandiyan naman ang barangay na magpapatunay na kayo po talaga ang in possession of the property. Yan ha? So, take note of that. Yung fraud, panloloko, at kasinungalingan. Now, pag mag-file kayo ng petition at complaint sa CENRO, sa PENRO, DENR, eh, na-issue ng title eh. Alam po natin na kapag may titulo na, is that hindi naman ang korte lang ang makakapawalang bisa niyan. Ano pong gagawin nila? At pag ma-find out po ng PENRO, DENR, na talagang may kalokohan na nangyari. Minsan, meron po silang kakutsaba dun sa loob mismo, yung mga officers or mga empleyado ng sa CENRO DENR na na-allow sila mapatente. No? Then they would just say na, ay hindi namin na in the performance of our work, wala ka bang nakandak ng negligence kasi yan talaga, pag investigate namin doon, wala namang in possession, akala namin siya. Parang siyang ganyan, no? Pero maraming na-ombudsman yan at natatanggal. Okay, having said that, dito tayo ngayon. Kung paano po kung napatunayan natin na talagang meron talagang mali sa pangyayari. Ito pong government through the Office of the Solicitor General, no? Kasi siya man ang abogado nitong mga lahat ng mga government agencies. Magpa-file po yan sa korte ng tinatawag nating reversion proceeding. Ibabalik po yan.
Re-revert yan dito ngayon sa pagmamayari ng state. At kapag napatunayan na kayo po yung inakapossession at qualified kayo, pwede pong i-award yan sa inyo kapag pa-applyin kayo or naka-apply kayo. Alright. So, having said that, yan ang gawin nyo. So, aside from the petition to complaint, pwede rin kayo mag-apply later on kapag mapatunayan na mali or peke, fraud, misrepresentation, panloloko at kasinungalingan ang ginawa nitong itong Mario na ito, <laughs> itong mokong na ito. Alright. Now, paano kung napatituluhan ni Mario through judicial titling? Di ba? Meron man tayong dalawang procedure, administrative and judicial. So, kung napatituluhan niya, na-issuehan siya ng decree at na-entry sa Registry of Deeds. So, iba-iba po yan. Ganun lang din ang mangyari. Kaya lang, pag sa judicial titling, naghi-hearing sila sa korte. May answer, may notice, may publication, and everything. Now, for example talaga, eh, may kalokohan na nangyari. Ganun din, through fraud, misrepresentation, panloloko at kasinungalingan no nag-apply. <clears throat> At malamang is that hindi kayo, hindi yung sa hindi nyo, na-inform kayo, hindi na kayo nakialam, ay ibang klase yun. Eh, natulog na kayo sa karapatan ninyo. Kasi kung pinadalhan kayo ng notice ng court is not, uy, bakit may nag-aangkin na iba, hindi rin nyo ginawa. Eh di, hindi rin kayo pumasok, hindi rin kayo nag-entry ng appearance, hindi rin kayo nag-oppose, eh di kasalanan niyan. Pero, yung talagang wala, ginawa ng paraan na maging, kunwari is that sila ang may-ari ng property and napatituluhan nila, hindi naman pala. Sila ang nakapossession, hindi naman pala. Take note, possession na possession talaga ang rule. So, with that, pwede kayo mag-file sa korte. Number one, kung ang titulo is kaka-issue pa lang or kaka-entry pa lang sa Registry of Deeds, sa loob ng isang taon po, ang first thing na gawin nyo is mag-file kayo doon the same court ng petition to reopen. Buksan ulit ang kasi hindi pa magiging final, buksan ulit ang kaso dahil hindi pa final kasi sabi kasi ng batas natin, magiging indefeasible and imprescriptible po siya after 1 year ng entry. Now, kung within 1 year na question nyo, petition to reopen po. Doon po sa court na nag-issue po nung decree na yon. Alright? Now, suppose lumampas na ang 1 year. E de, ang next step po natin yan is that petition to nullify title because of fraud and misrepresentation. Plus, no, pwede rin po tayong mag-ask for damages. Okay. Now, the issue here is, bakit ganun? Bakit sa sitwasyon na ganun is nagawa niyang mapatituluhan in those cases, administrative and judicial titling? Marami pong paraan, alam po ninyo. Pag manloloko, manloloko talaga. Dalawang klaseng tao po, manloloko at nagpapaloko. Yung manloloko, ang galing-galing po niyan. Now, take note that itong administrative titling at judicial titling, procedure paano mag-file ng petition sa pag-question, i-discuss ko po yan separately. Medyo mahaba-haba kasi yung proseso para maintindihan ninyo ano yung step-by-step process. Okay? Now, take note also na ito pong diniscuss natin ngayon, about po ito yung natituluhan na. Iba po yung ongoing pa na let's say, nag-file yun si Mario, itong mokong na ito ng titulo, administrative titling, and then na-inform ka, na-notify ka, eh dapat magprotesta ka. Kasi pag hindi ka na magprotesta, eh, you slept on your own rights. Tinulugan mo yung karapatan mo. Ganon din po sa judicial titling. Pag ma-notify kayo na meron nag-aangkin ng lupa at nagpa-file ng judicial titling, eh di mag-appear kayo sa korte at sabihin nyo, hindi po kami po may-ari, hindi siya. Alright? So yun po ha. So take note of that, no? So, having said that, bago tayo mag-end, I would like you to emphasize to you ang sabi ng Supreme Court. Kaya nga, pwede talagang ipanullify yan. Kasi sabi ng Supreme Court dito sa Heirs of Tomas Arao and Heirs of Pedro Eclipse. Ganda, no? Araw at saka Eclipse. Okay. November 19, 2018 po, ang sabi po ng Supreme Court, no? Insofar as the person who fraudulently obtained a property is concerned, the registration of the property in said person's name would not be sufficient to vest in him or her the title to the property. Ibig sabihin lang po is that doon daw sa tao na nagsinungaling at nangloko sa pagkuha ng propiedad dahil naparehistro niya ang property sa kanyang pangalan, yung pong pagre-rehistro niya, hindi po yun supisyente na ibig sabihin siya nang may-ari ng lupa. Bakit hindi supisyente? Kasi sabi ng Supreme Court, yung indefeasibility o yung katibayan po kasi ng isang Torrens title na titulo, hindi po pwedeng gamitin na paraan para mangloko ng tao, lalo na doon sa totoong nagmamay-ari ng lupa. Ayan. So, ibig sabihin kahit titulado na yan, kapag ang source ng pagpatitulo mo is through sa pangloloko at kasinungalingan, hindi ka pwede magsabi na, oops, titulado na ito. Kasi kailangan po, kung angkinin po natin yan, dapat angkinin natin yan siya ng totoo, na good faith, na atin talaga yung lupa. Okay? Sabi ng Supreme Court, good faith must concur with registration. Dapat kasama ang good faith. Yung totoo talagang, ikaw talaga ang nag-akalang na may-ari ng property dahil ikaw ang possession, ikaw nagbabayad ng taxes or may evidence of title ka, nabili mo sa iba, sa mga tunay na may-ari. Dahil, sabi niya, otherwise, registration would be an exercise in futility. Nagsasayang ka lang ng oras, mangloko ka man lang, the strong arm of the law, strike lang din yan siya at tatanggalin yan sa'yo. Okay? So, useless ang effort mo. Yun ang parang sabi ng Supreme Court. In fact, sabi pa ng Supreme Court, a Torrens title, no, does not furnish a shield for fraud. Hindi ka pwede magsabi na, meron na akong pagsagang na Dahil titulado na ito, hindi na ako pwede galawin. Hindi, hindi mo pwede panagang ang titulo pag kasinungalingan at saka pangloloko sa ginawa mo. Kahit na sinasabi natin meron tayong rule noon na kapag narehistro na, eh, notice na ito sa buong mundo na ikaw ng may-ari. Hindi po pwede dahil hindi tunay ang pagmamayari mo. Kalokohan po, no? So it does not become a shield. Hindi po siya panangga na sabihin mo, may titulo na ako, hindi mo na ako pwede gambalain. Dahil ang pagkuha ninyo is sa pamaraan ng kalokohan. Therefore, yung shield na yan, mabibiak yan. At pwede po natin siyang ipakulong. Ipakulong natin, ipawalang bisa natin yung ginawa niya. Dahil wala naman yung shield niya, para lang <laughs> yung kanyang panagang is para lang yung display. Walang effect na yan sa kanya. Hindi siya pwede makatago doon sa likod ng titulo na titulado na sa kanyang pangalan. Okay? So, alam nyo, dapat lang kasi is that maging maingat tayo sa mga ganitong sitwasyon, no? At dapat maintindihan natin yung ano yung mga bagay na dapat nating pag-ingatan. So, maging alisto tayo at sa mga ganitong bagay po, no? Yung mga pangloloko na ginagawa sa atin sa pag-scam para makuha po yung pinaghirapan ninyo o pinagmanahan nyo na property na dugo at pawis na po <laughs> ninyo ang ginamit nyo doon sa lahat, sa pag-cultivate, sa pag-ani, lahat, no? Sa everything doon sa property niyo, galing pa sa ninuno ninyo. Alright, so para naman din malaman natin itong mga fraudulent actions, itong mga pangloloko na ito, ang pinakamainam po sa lahat is stop natin itong scam na ito. Alam niyo po, pwede talaga to ipa-stop ang scam, no? Kapag lang is that maging aware po kayo na mayroon po kayong karapatan. Okay? And ito pong pag-alam nyo sa karapatan nyo is dapat nyong alamin at sa pamamaraan ng paglumapit po kayo sa isang abogado. Then afterwards, pag malaman nyo karapatan nyo, i-enforce po ninyo yung karapatan nyo. Enforce your right. Ipaglaban nyo po yung karapatan nyo, no? And everything, you will learn it by magsangguni kayo sa abogado, magpunta kayo sa mga platforms na mayroong mga educational value na matutunan po ninyo, no? Marami pong platforms na maaari kayong matuto, no? Meron po tayong katulad natin to sa atin, itong platform natin na nagbibigay tayo ng payo po, no? Libreng payo po, no? Free legal service po ito para po sa inyong lahat, no? So, with that, I hope that you were able to get something out of it. At kapag nasa sitwasyon kayo nito, at least alam niyo ang gawin niyo. Enforce your rights. Alam niyo na po ang karapatan niyo ngayon. Meron na kayong tax dec, kayo na in possession, alienable disposable, mag-apply na po kayo. Republic Act 11573. Sabi ng bagong batas na yan na pinirmahan ni President Rodrigo Duterte is that binaba na nga yung period of possession, 20 years na. At saka mabilis na po, may time frame po. Mag-apply na po kayo ng titulo, either administrative titling or judicial titling. Depende po yan sa inyo. Alright? So, with that, I hope you learned something. Ang sabi nga natin, you have to know your rights and enforce your rights. Maraming salamat po for watching. Bye-bye.